Thank you. Magpasalamat, magpasalamat. Isa pa, isa pa, isa pa. pa, wait, isa pa. Gikan sa Mindanao, greetin oh, si okay. Mama, yung happy birthday. Gikan <coughs> <Ngayon> sa Sibo, pamilya nila, yung luloy, yung manginin. Happy birthday ko, no, pang. O si... to ito, asakuan, mga buhi, pa oh, Happy birthday, birthday ko, no, o... Nang... Magsasaluti ninyo, pang, sa... ...imuhang ika... ...ika-sixteen na birthday, no. Oh. 16 to Ay nakaget. Por tenes que ona takdan yo. Sige, taw na pwedeng po sa inyo. ko na mangyari

Ang damay nga pahalipay. Happy birthday, baby. Happy birthday. Happy birthday, papa. Thank you, <laughs> ma'am. Thank you, ma'am. Hindi lang kinabuhi, ha? Hindi, kinabuhi. Kaya ang salap, mahanaw na. Pero, oh, mga kapapangapin, ang sata, ha? Yay! Happy birthday. Happy birthday.

bisan na doon na sila'y kapakyasan, pilyor silang kinabuhi, apang padayon ng imong pagkamahigugmaon. Lord, salamat sa tanan nga sa diin, sa imong mga kanakan o Diyos, nga ikaw ang nasayod sa tagsa-tagsa sa mga kasing-kasing. Lord, salamat sa adlaw nga natawhan sa imong anak ginoo sa among amahan o Diyos. Nga mo'y sa kalawasan o Diyos, nga mong naangkong nga pinagi kanila ginoo sila ang dalan sa kalawasan nga amo kay na ang kon Dios kinabuhi. Lord, ining adlaw oras sa kinabuhi nga imong gidugang amo gayong gipaslamatan o Dios ang tanan nga matagtak na oras sa iyang pagpanglihok Ginoo. Amo gipaslamatan kay ikaw man ang tagiya sa tanan. Lord, ikaw ang sinugdan o katapusan o ang mong tanan tanan, o Diyos, gina gayong ginatugyan ug sa imong kagahom lamdag sa blang espiritu padayon padayon gino ang ginbuhaton sa kausa sa pagpangalaga di lamang kanimo ini tanan gino uban ni panimalay ikaw gino mga bless sa ilang tagsatag sa kakilabuhi ini palibot o dios tanan gino amo ginatugyan o ginasalig di lamang kanimo sa pangalan ni Hesus sa ngalan sa mahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo kami naga panugya ni ni kabuntagon po amen, amen. amen. Happy birthday. Happy Happy birthday.